Bitbit po namin ang aming mga pinatanggal na mga learning materials sa aming mga eskwelahan. Manipestasyon ang pagpapatanggal na ito ng isang sekretary at isang gobyerno na walang alam sa edukasyon. Ngayong araw na ito, bago po kami pumunta sa aming mga classroom at humarap sa aming mga estudyante, ang mga guro ay hindi pa nakapagpahinga. Hindi po binigyan ng maayos na 2 buwan na bakasyon na karapatan po ng ating mga guro, ang ating mga guro sa mga pampubliko. Ngayong araw din po, panigurado, siksikan sa mga classroom ang ating mga estudyante. Hindi po ito deserve ng ating mga guro at ng ating mga estudyante sa public school. Kaya po bitbit din po namin ang aming mga panawagan para sa ligtas na pagbabalik eskwela, para sa paglalaan na sapat na pondo sa edukasyon at hindi sa confidential fund. Para sa aming mga lehitimong panawagan, ang panawagan ng mga guro ng bayan, sahod itaas!
Presyo ibaba!
Sahod itaas!
Presyo ibaba!
Marami pong salamat.
Hindi na sapat ang curriculum change dahil ang kailangan natin ng matatag curriculum ang paghihirap ng kabataan at ang kaguruan sa loob ng ating bayan. Kung gugustuhin natin maging susi sa tagumpay ang edukasyon, makakamit lamang natin ito sa paglaban at kaguruan na kasama natin sa ating pagkilos dahil hindi kami matatahimik hanggat hindi natin nakakamit ang karapatan sa edukasyon, karapatan sa kabuhayan ng mga kaguruan, at ang tuloy-tuloy na pagtataguyod ng interes ng mamamayang Pilipino. Yun lamang po, maraming salamat. Edukasyon! Edukasyon!
Karapatan ng mamamayan!
Karapatan ng mamamayan!
Edukasyon! Edukasyon!
Maraming salamat po.
Tinataasan ang singil sa buwis, sa trabaho, at maging sa mga pangunahing bilihin. Sabi, gagamitin para ibigay yung karapatan ng mga kabataan, yung karapatan ng mga mamamayan. Subalit, makikita sa tinatahak ng pambansang pondo ngayon na ang buwis na pinagpapagura ng aming mga magulang ay hindi namin matatamasa dahil gagamitin ito sa paniniktik, gagamitin ito para lalong bulukin ang edukasyon at pagsilbihin ang mga kabataan bilang murang lakas paggawa. Panawagan ng mga kabataan, ibigay ang aming karapatan sa edukasyon. Dinidiin natin sa rehimen ni Marcos na hindi sagot ang pagbabago sa kurikulum, hindi sagot ang employability para tugunan ang krisis sa edukasyon. Kung gustong tugunan ni Marcos ang krisis sa edukasyon, marapat lamang na ipatupad nito ang isang tipo ng edukasyon na tumutugon sa tunay na pangangailangan ng bansa.
Ibasura ang lahat ng kasunduan sa kahanay ng mga kaguruan, na dagdagan ang pondo sa edukasyon at ibasura o bawasan yung pondo na ibinibigay kay Duterte para lamang sa confidential funds.
Ang mga instructional materials na binaklas, na pinabaklas ng DepEd sa ating mga tanggalin itong mga instructional materials na nakatutulong sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Bilang pagtatapos, tinatawagan po natin si Sir Vlad, ang
Lalong-lalo na sa ating makabayang estudyante at mga kaguruan. Ngayong araw na ito, mga kasama, magbubukas uli ang panuruang taon. Panuruang taong ito na sinasabi na ang taong ito daw ang pinakamasaya. Masaya ba ang mga guro at ang mag-aaral? Hindi! Mga kasama, ang dating problema, lalong nanganak ng maraming problema. Sa katunayan, sa huling polisiya ng gobyerno, lalo na ni Duterte, pinagbabaklas ang nasaway sana ay makakatulong sa ating tinatawag na learning crisis, learning recovery. 22 milyon ang pupunta sa paaralan ngayong taong ito sa pampublikong paaralan lamang. Pero ang 22 milyon na ito, mga kasama, sasalubungin nito ang malalang krisis sa usapin ng kakulangan. Pagdadala ng mga silya, walang mga silid-aralan, kulang na mga guro, magsisiksikan, walang proper ventilation, walang learning materials, mga kasama. Subalit ang ginagawa ng gobyerno, imbis na solusyonan ang krisis na ito, sagad-sagaring napakapakapal ng muka ng mga gastusin ang confidential at intelligence fund. Sa katunayan, mga kasama, napakatindi na ng krisis sa edukasyon. Ang krisis na ito ay bumabalot dulot ng dahilan dahil ang lipunan natin ay malakolonyal at malapiudal na kung saan ang edukasyon ay tumutugon dito, mga kasama. Kaya ang nangyayaring budget deliberation ngayon ay manifestasyon lamang kung kanino magsisilbi, kung saan ang edukasyon, mga kasama. Kaya nandito, napakababa ng sahod ng teacher. Ang kakulangan na ito, imbis na sana dagdagan ang classroom, mahigit 100,000. Sa katunayan, sabi ng DepEd, ay kulang-kulang 150,000 ang kulang na silid-aralan. Sinabi mismo ng DepEd, napakaraming kulang sa mga guro. Sinabi mismo ng DepEd, ang daming kulang ng learning materials. Pero ang ginagawa ng DepEd, ang gobyernong Marcos Duterte nito, imbis na solusyonan yan, ay ang pagbabayad sa utang panlabas, ang pagkakaroon ng confidential at intelligence fund, mga kasama. Kaya ang budget natin sa edukasyon ay hindi pumapasok man lang sa prescription mismo ng UNESCO na 6%.
Kaya mga kasama, sa mga darating na panahon, pagkatapos ng unang araw na ito, pupunta tayo sa mga paaralan, mga kasama. Ang panawagang iyan na binaklas ng gobyernong Marcos Duterte, ididikit natin sa mga paaralan, mga kasama, upang ipanawagan na sila ay sumuong sa laban, sa mas malaking laban sa mga darating na panahon, mga kasama. Hindi tayo papayag na ang simpleng pagbabaklas ay ang pangingimi at pagtatahimik, mga kasama. Bubuksan lamang natin ang pagbubukas ng klase ngayon dahil ipapanawagan natin ang dagdag budget sa edukasyon, ang kurikulum na makabayan, magsisilbi sa bayan, mga kasama. At ang mga kakulangan nito ay dapat solusyonan ng gobyernong Marcos Duterte. Kaya mga kasama, huwag tayong tumigil. Mga kasama, huwag tayong matakot. Huwag tayong titigil, mga kasama. Mga kabataan, tumungo tayo sa dapat tunguhan natin. Mga kaguruan, sumama tayo sa kabataan. Tanggapin natin ang hamon ng bayan, mga kasama. Magsilbi sa bayan, mga guro at bayan, tuloy-tuloy ang laban. Tuloy, mga kasama, ang guro, ang bayan!
Edukasyon! Edukasyon! Karapatan ng mama!
Edukasyon! Edukasyon! Karapatan ng mamamayan! Karapatan ng mamamayan! Edukasyon! Edukasyon! Education budget! Dagdagan! Dagdagan! Huwag bawasan! Dagdagan! Dagdagan! Huwag bawasan! Education budget!